Ang dalawang sangkap na ito ay kayang magpatibay ng ating puso, maaalis ang mga bara sa ating mga ugat at kayang linisin ang ating dugo. Unahin natin ang benepisyo ng pinya. Napapadali ang pag-recover ng taong dumaan sa operasyon, anumang uri ng operasyon, sa pagkonsumo ng pinya. Ito ay espesyal na kakayanan na makukuha lamang sa pinya. Ang pinya din ay may enzyme na kayang labanan ang pamamaga sa ating katawan, kasukasuhan, at lahat ng uri ng pamamaga sa ating katawan. Wash out ang gout at rayuma, automatic yan. Ang pinya ay pinakamagandang pinagkukunan ng fiber. Napakagandang panlinis din ng ating tiyan. Halos lahat ng parte ng ating tiyan ay kaya niyang linisin. Ang bromelain na matatagpuan sa pinya ay nagagawang maiwas ang tao sa pagkakaroon ng cancer. Kung may namumuong cancer cell sa ating katawan, tutunawin agad ng bromelain yan. Sinabi din sa pag-aaral ng malalaking unibersidad na ang bromelain ay nagagawang pigilin ang paglaki ng breast cancer hanggang sa ito ay gumaling. Sa karagdagang pag-aaral, ang pagkain ng pinya ay nakakabuo ng quality sperm ng isang lalaki. It means nalaki ang tsansa ng pagiging fertile ng isang lalaki. Wala na tayong masyadong oras kaya hindi ko na masyadong tatalakayin ang benepisyo ng malunggay dahil wala na tayong pagtatalunan pagdating sa husay ng malunggay. Kung may blender, mas maganda, paghaluin ang dalawang sangkap at lagyan ng kalahating basong tubig. Kung walang blender, diskartehan nyo na lang kung paano nyo mailalabas ang katas ng dalawang sangkap. Gawin ito tuwing umaga nang walang laman ang tiyan sa loob ng 7 araw. Makalipas ang isang linggo, magpahinga ng 3 araw saka ulit uminom ng 7 araw. At yan ay isang minutong dagdag kaalaman galing sa isang magsasaka.